Yan. Ito yung dahilan bakit hindi umandar ang aking motor. May balat ng wire, may putol. Ang code pala nito, code number 48. Nakalagay dun sa air injection system. Tapos sa faulty wiring. Tama nga. You know, yung ECU, may putol. Isang wire. Grabe. ECU pa talaga tinira.
300 yun ah.
So ayan, na-solve na yung problema. Umandar na. So kailangan yung mga wire, kailangan na balutan talaga. Lagyan ng mga chemical na mga anti-rot na para hindi maputol ng daga.